Ayan, connected.
Saan tayo dadaan?
Jake, pabomba nga, pabomba nga. Mainit pa two burst, oh.
Tunog Harley. You know?
Oh, grabe naman yun, oh.
Kanan, kanan. Yun, magandang gabi mga tropa. Another tambike ride na naman. Bagong recruit tayo ngayon sa pagmamotor. Yung tropa natin na si Nico. Tingnan natin yung bago niyang motor, S B six fifty. Oh, may checkpoint ba? May naglalakad. Pucha, maraming sakyan ah. Friday night, mukhang punuan na naman, no? Punuan pa akyat. Kaya pwedeng dumaan pa. Mag-traffic. May lusutan. Ayun, pwede dun. Dun tayo dumaan. Shortcut tayo. Pwede kaya shumortcut dun. Natin. Ito nga pala yung shortcut dati nung school service ko. Dito lagi dumadaan. Ayun, no? Kaysa pumila tayo dun sa paliko kanina. Dito tayo lumabas. Uy, si Aki yung nauna. You know? May naligaw, oh. Ay. Eh.
Nauna na ako eh. Bago pa kayo magplano, nandito na ako.
Ha? Andito ka na? <laughs> Ayos, ah. May motor ni Nico. S B six fifty. Tapos yung motor ni Yuri naligaw. Nico, pakinig ng between. Ayan, connected.
Saan tayo dadaan?
Jake, Jake mo ako.
Pa ah, connect, connect.
Ayan. Pabomba nga, pabomba nga. Mainit pa two burst, oh.
Tunog Harley. Ang laki gagi. Solid.
Between yun eh.
Lakas ng hangin ni Nico.
Ganda tunog.
Bombahin mo, lakas ng ano. Oh.
You know?
Oh, grabe naman yun, oh. Sana all, ganda ng motor, may backride pa.
Ay, yun ang panalo. Lover, naka-lover boy pa yung jacket.
Sana all. Hindi tayo naririnig dyan. <laughs>
<laughs> Ay, U-turn kayo. T J, sa tayo dan? EDSA ba o C five?
C five, dami truck eh.
EDSA.
EDSA na lang tayo.
Go.
Tapos liko tayo sa ano, White Plains.
Ay, ingat.
Nico, dapat gitong tunog, oh.
Okay, ride safe. Sama kayo next time.
Ingat. Tanga ng between yan.
Siga yung tunog sa low R P M eh.
Hawak ka lang sa akin, J B.
Uy, sana all may paghawak.
Ay.
Hindi ako kasya dyan, ha? Ay, nagbigay.
Ano ba, Dick?
Kanan.
J P Rizal?
Ah. Ay! Bumara.
Tapos aakyat tayo dun sa tulay ng Guadalupe.
Ah.
Okay.
Ay, sinagasaan niyo yung steel plates?
Sa EDSA tayo?
Oo.
Uy, traffic.
Sana kayo...
Doon na tayo access, di ba?
Hoy, kanan, kanan, D J.
Ha?
Diyan pumapasok.
Hindi, kakanan nga ako eh.
Di ako kasya. Pipila ako.
Lubak mo na.
Malubak tol pag may angkas.
Ay, ganun ba?
<laughs>
Aawit. Asa si Jay?
Sa likod.
Kita ba kami?
Traffic nga, Dick.
Eh, nasa likod nyo lang ako.
Traffic na dapat. Tuman.
C five mabilis kahit may truck, malubak lang.
Anong puto ba?
T J, ibabaw.
Babaw tayo. Ah! Solid. Solid yung lubak.
Kanan, kanan.
Parang isang panaginip.
Uy, grabe yung backfire yun ah.
Grabe yung backfire yan, boy.
Ang laki ng apoy eh. Ay, di umabot.
Hindi ka naman kami umabot eh.
Tapos na, nagtanggal ako ng jacket.
Uy, kaya yun, sir.
Ah. Dami naman truck ngayon.
Patience is waning, is this entertaining?
Diba?
My patience is waning.
Pre, sniper oh, ano, sinisipa kayo. Oh, putang ina mo, T J. Biglang nag-visor doon, tapos bumili eh.
Gigil na gigil eh, no?
Kargado, pre.
Pam-pam doon! Pam-pam doon!
Ang ina nito, gago.
Ah,
Sa unahan.
Unahan.
grabe, umiiyak yung mga bubuyog.
Hoy, lubak boy!
Pop-up doon.
Ah, laki ng truck.
Nakaka-trigger talaga yung lubak din.
Laki ng puwet, oh. <laughs>
Ang ina, kaya pala ayaw overtake.
Gago. Ay, checkpoint?
This way daw.
Ano yun, ano? Bar?
Beer house.
Dapat nag-pop up ka doon. Pop up doon.
Uy, lamig!
Naiihi ako sa lamig. Baho. Uy, na D C. Uy, may scooter. Naka-hazard.
Lang yan yung mga tropa natin. Sabi chill ride. Chill ride, tapos takbo kanina, eighty, ninety na. Ano <laughs> chill ride doon? Grabe talaga kasama mga sports bike, ang bibilis. Ay lang tayo, tamang chill ride lang sa Marilaque. Hindi natin kailangan magmadali. Hindi ko din kabisado to, wala akong Google Maps. Kahit na kailangan kaya ako, hindi ko pa rin kabisado mga liko dito. Sarap! Solo, Marilaque! Woohoo! Sarap bumangking pag solo, oh. Kaya lang. Ito yung mga magandang kalsada na may magandang liko. Malapit na ata to sa D C or yung Devil's Corner. Uy, grabe. Lamig! Ito na ba yung D C? Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Wala pa yung rumble strip. Sino ba to? Nangyari. Kala ko nag-overshoot eh.
Yan. Ako'y naiihi. Ako'y naiihi. Ayan na sila. Mukhang inantay nila ako. Tigil tayo dito? Ha? Pumindot ka? Di pa. Ayan. Mic check.
Okey na.
Okay na.
Oo.
Gagong ano dito sa balahibo, oh.
Ay, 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 ayun, ayun, ayun. Ayun. Mukhang nahanap ng pesta yan, oh.
Saan tayo?
Ha?
Jake, Jake, ikaw sa harap, Jake. Mas malakas yung ilaw mo.
Kaya nga.
Ang bilis nyo eh. Di ko kayo mahabol.
Chill ride na kami ni Lance, eh.
Sabi nyo, chill ride, eighty, ninety, hinahabol ko kayo. Ay, di ko alam titigilan, ha?
Diretso lang. Buti pa si Jake lakas ng ilaw, eh, oh.
I ilaw lang malakas, mahina magmotor.
Lakas ng ilaw nga niyan, eh.
Uy, aso, aso, aso.
Dapat huwag kang tumatangke.
Aso, aso.
Si Lance yung ano, pampalaman. Ayun, oh, dapat kayo dyan, oh.
Uhuy. Bilis naman nun. Bibilis. Ibang motor yung nasa likod, no?
Ha?
Ibang motor?
Si Aki lang yan.
Ako? Masilaw ba? Sisilaw ka?
Sino nasa... Hindi, hindi.
Binubulag ka lang niyan.
Ay, iba yung ilaw eh. Ay, lubak, lubak, lubak. Malapit na ba?
Diretso pa. Nahirapan ka nga Jake sa banking, 'no?
Oo. Hindi ko mahiga eh. Nakatakot eh.
Grabe, makulay yung kay Jake eh.
Eh, anong kailangan sa long ride, pre? Yung mga kasama ko, pre, mas malakas pa ilaw sa akin. Last dose na eh.
eleven forty tayo, umalis dun ah.
Gago, ang bilis nung eleven forty. Lamig. Ay. Lang eh, akala ko tambike lang tayo, pre. Isang battery lang dala ko.
<laughs> Tambay ka puta. Jake, mas okay nga yung ganun biglaan.
Yan, oh, Jake, Jake, yan.
Oo naman. Ha?
Yan, oh, yung may ilaw sa unahan.
Kanan?
Oo, oh, ayun, oh.
Copy, copy.
Ewan ko kung bukas pa. Yan ba yun?
May tao eh. Ewan ko sa inyo.
Oh, bukas pa.
Yan ba yun?
Ayan ba yun?
Oo, hindi.
Hindi? Gotohan?
Hindi, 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 hindi yan.
Hindi pa?
Hindi pa. <laughs> Akala ko yan, ah. Ito pala. Ito, ayan, yan, yan. Ito pala.
Ah, ay, daming tao ah. So masarap. Okay, bagong kainan na naman. Yeyis. Ngayon ko lang matatry ito.
Saan tayo pa-park?
Sumusonahan?
Dito, paalis na rin sila, oh.
Pre, grabe yung balahibo ko sa kamay. Puro static. Painit ka na, D J. Painit ka na. Teka, D J, atras ka muna. Umauna ka.
Una ka na. Ba talaga yung tropa natin?
Ay, D J, baka malimutan mo yung pa-take out mo sa akin, ha?
Oo, hindi ko malilimutan yan. Nakasalalay dyan yung ano ko. Katahimikan ko. Duke.
Oo nga, ang ganda nga eh.
Kaso two hundred lang.
three ninety yan, di ba? Malaki pre, three ninety yan.
Pag may butas yung makina, three ninety yan.
Kasi tinan mo yung disc brake din, malaki. Tsaka yung ilaw.
Hindi, malalaman ko yan pag nilapitan ko.
Pero yung four hundred single cylinder, di ba?
Oo nga, three ninety. May butas eh.
Ang lamig, puta ina.
Uy, di pa mainit yung motor ko.
Uy, T J!
Ha?
Di pa mainit yung motor ko.
Ah, hindi pa. Sige.
Sa'yo rin, di pa mainit yan eh.
Hindi pa nga. Kaya nga nagpapa-idle lang ako eh.
Time check natin, alas dos na madaling araw. Dito ba tayo sa Marilaque? Nabudol na naman tayo. Usapang tambike, inabot ng alas dos na madaling araw. From Makati to Marilaque. Tapos tamang chill ride daw. Nabudol din.
Dito na tatapusin ang ating video dahil lobat na ang camera. Paalam, KainMoto Adventures.
Tara.